Don't forget, please like and share guys. Maraming maraming salamat. So ayun guys, welcome to my vlog. Na ito na naman po, iba-vlog ko po na naman yung ating dito po sa Apalit. Hi guys muna kayo. Hi guys.
Hi.
Wow, ang ganda naman ng parang Sailor Moon.
Yes. Oh. Yeah.
Hi Daddy.
9, 8,
Excited pa ng taas na yung sapatos.
6, 5, 4, 3, 2, 1.
Apalit, napakaganda po ng lugar. Hindi pa po siya medyo tapos. Nilalagyan pa po siya ng mga ilaw. Ayan po. Oh. Kita niyo naman oh. Gagala ko kayo di sa... Ayan po yung parang convention nila. Ang lawak oh. Di pa po yan tapos. So guys, oh, napakalawak. So ayun guys, marami pa po dito pinagagawa. Ayan. Ukiyo by Zentro. Kita nyo oh, ang haba niyan. Yung pong pinakamalaking yan. Ayan po, ayun yung tennis court. Then, ayan po yung parking. Ano pa? Ito naman po ang Sojis Villa. Ayan. Ito po yung entrance. Bago ka dumating sa ano. Ayan mga rooms yan. Kaya, all in all, pwede na lahat dito po. Meron na pong mga rooms, tennis court, basketball court, badminton. Ayan guys, gaano kaganda dito sa kita niyo naman. Lalo na po sa gabi, mas maganda po ito. Ayan, papasyal ko po kayo dito sa basketball court. Then ipapasyal ko po kayo sa loob ng tennis court. Ayan. At ito naman po yung entrance. Ayan po yung kanilang badminton. Ayan guys, yung tennis court nila. Super sa ganda po ng tennis court nila. Dalawang tennis court po dito.
Nag-retire na yung mom ko.
So ayun guys, ayan po si Ate Maan. Ayan po yung may-ari po dito. Ito naman po yung canteen nila. Napakalinis po dito, napakaganda. Bye bye.